Good morning, good morning to all farmer all over the Philippines. So update po tayo sa seven times harvest sa talong na Calixto F one. So sobrang madaming bunga, no? Yan po mga kapwa ko ka-farmers. Sobrang tangkad po ang variety na to. Yan, tingnan nyo silalim. Sobrang daming bunga. seven times harvest na po saya ngayon. Okay, so sa nagtatanong sa akin tungkol po sa variety, ang variety po nito ay Calixto F one. So yan, sobrang kapal. So seven times na po guys, no? Okay, so sa nagtatanong sa atin tungkol sa planting distance, uh, simula siya sa puno patungo dito ay half meter. So row to row, simula dito patungo dito ay two meter. So ito na po siya guys. Kung hindi natin lagyan ng uh, poste para talian, uh, mahirapan po kayong dumaan kasi sobrang tangkad na po, no? Oh, yan po mga kapwa ko ka-farmers. So seven times harvest na po siya ngayon. Okay. So ulitin ko sa nagtatanong sa akin tungkol sa planting distance, hill to hill, simula dito patungo dito ay half meter din, row to row, simula dito patungo dito ay two meters. Okay, so sana po ay may natutunan po tayo kayo, no, sa mga uh, ginagawa nating short video. So kung may tanong man kayo, huwag niyo kalimutan, uh, paki-inbox lang po. Okay, para mabigyan natin ng uh, kasagutan ang inyong mga tanong. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. God bless at mabuhay ang magsasakang Pilipino. Thank you po.